Sonny, yung batch nyo ng mga rookies, no, medyo half-half yung opinion ng mga tao na hindi raw ganun kaingay kumpara sa ibang level ng draftees before, no? Sonny, sino sa mga kabatch mo sa rookie draft batch class nyo yung excited ka na makatapat ngayong Philippine Cup na hindi nyo pa nakakatapat?
Siguro si Juan Gomez de Liaño, yun.
Uy, Converge. Bakit si Juan?
Oo. Eh, siyempre yung Converge kasi yung coach doon si Gob Delta.
Oo.
<laughs> Excited din ako, makita si boss na nagco-coach. Oo, yun. Tapos si Juan Gomez kasi maganda yung pinapakita niya sa Converge, eh.
Nag-triple double, no?
Ah, oo nga po, eh, nung first game ata yun, eh, ito. Kaya yun, excited lang ako. Sana maganda ilalaro ko doon 'pag ano kami, tapat kami.
Nako mga ka-sports now, abangan nyo ha. Converge versus Ginebra.
Converge.
Excited si Sonny doon.
<chuckles>